Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ilang House bills na rin ang inihain ng United Senior Citizens Party List. Kabilang na rito ang Regulation of Private for Profit Residential Care Facilities Group Homes for the Elderly and Senior Citizens Act, Philippine Dementia Care Policy, Free Dialysis for Seniors Act of 2024, at Botika ng Barangay Act of 2024. Sa pamamagitan ng tamang suporta at polisiya, tinitiyak nila ang bawat nakatatanda ay may pagkakataong patuloy na maging aktibo at nakikiisa sa lipunan. Pinagtutuunan din nila ng pansin ang sapat na proteksyon sa mga matatanda. Misyon nilang tiyaking may dignidad, seguridad at maayos na pamumuhay ang lahat ng senior citizens sa bansa. Sa pamamagitan ng pagsusulong ng Sangguniang Nakatatanda Act of 2023 at Amendments on National Commission of Senior Citizens Act, napapalakas nito ang kanilang kakayahan, boses at karapatan para mabigyang katiyakan na natatanggap ng mga ito ang tamang atensyon at suportang nararapat para sa kanilang edad at estado.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!